Ayan guys, so ito tayo ngayon. Lubog yung ano, yung mga kwan natin, mga pispan ng mga taga rito. Ayan oh, puro pispan yan. Kung napapansin nyo yung mga kubo-kubo. Yan, pero hindi ko alam, baka nakuha na yung mga tilapia yan. Kaso nga lang, lubog talaga lahat. Laki ng ilog, nga Bagyo Crising. Yun guys, yung ano, kung, yun yung pinaka main. And mapapanood nyo yung sa susunod ay ito yung ano, karug, may karugtong to. Yung sunod niyan, ang laki rin yan. Uh, malakas yung agos diyan banda. Yun oh, lakas ng agos. Ito, mga ano to, pispan yan. Hanggang doon. Kasi malalim kasi dito guys, kaya ano, sementado siya, pero kaso mad, baka madulas yung ano niya. Kaya hindi ko na siya mapuntahan. You know, yung pugaw hindi na makita. Ayan guys, ito na ngayon yung ano, uh, ilog dito sa Lagayan, Abra. Uh, ito yung dala ni Bagyo Crising. Ayan oh. Mga natin, mga pispan, no. Ayan. Pero pagkaalam ko, na-harvest na yata yung mga ano, laman nito, yung mga pispan dito. Oh, ang gaganda pa ng mga kubo guys, oh. Tignan ninyo guys. Ayan oh, yung mga kubo ng mga pispan po yan. Tapos doon din oh, mga yan. Kaso yung iba talagang nawala na. Ayan oh. Ayan guys, so ito ngayon yung uh, kwan natin, update ngayon na kay Bagyo Crising. Ayan guys. Ito, lalakas ng ano, tataas ng alon, ta, ano yan. Yung wave niyan, kaso hindi lang masyadong makita. Ayun. Ito yung mga ano natin pag kwan na, pag bagyo kasi taon-taon talagang ganito dito. Yung mga nilagay nilang mga tilapia dyan sa mga ano nila, pagkaalam ko na harvest na nila yan. Pero may siyempre meron pa ring maiiwan na ano, yung mga maliliit, pero yung mga malalaki, hina-harvest na sila. Na-harvest na nila yung mga malalaking tilapia niyan. Ayan guys. So see you again uh, bukas. Ayan guys, so maraming salamat. At sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Adventure ni Jongsky. Ayan, search nyo lang po. Ayan, maraming salamat. Ayan guys. Ayan guys, so ito yung ano, Bagyo Crising. Ito yung ganyan, oh. Lalim dyan guys. Oh, ginawa na namang parang dagat yung ilog dito sa amin.
Ayan oh. Grabe si Bagyo Crising. Taas ng ano. Itong banda na yan, malalim po yan. Siguro mga kwan yan, apat na tao. Mga twenty feet ang lalim niyan. Diyan kami nagpipiknik yung mga post ko dati. You know? Grabe. Taas. Yung mga kasama ko. You know, oh, may mga kahoy ng ano. Wala yung hanap buhay. Yung Crising dito sa Lagayan. Taas. Okay. Grabe.
Dakkel ti karayan. Nanglayusen, naikat na atab jay kayo itan.